Pero akong cellphone ako ipatindog diha.
Maayong buntag sa inyo diya mga part, no? So karong buntaga ubanan namo ni si Muhaira ug si Hasan nga mamalit sa ilahang gamit para sa ilahang pag-eskwela. So ubanan mi ninyo mga part sa inyong gilat.
Sige na.
Tara! Okay, so padong nami dito mga part, no? So mao ni among driver mga part. Bago naman siya gitun-an mga part pag-drive.
Hindi madaling magmaneho, no? Pero tingnan mo naman, ang bilis matuto ng ating tinuruan. Okay, fast forward. Samahan niyo po kami ngayon at mamimili tayo ng school supplies para kay Hasan at Muhay dahil malapit na ang pasukan. Okay, sa unang banda mga part, kami muna ay hihinto dahil uhaw na daw si Hasan.
Okay mga part, no? So ani ami karon ni Muhaira kay nag-inom pa og tubig si Hasan. Tunga ba mga part? Ba si Hasan nagkabo dito. Saan to si Hasan?
Ano pa sa lakan ko?
Oh, tuwa si Hasan. Nagtagag og piso. Piso, pwede na ka makainom og tubig mga part. Kaingon ko kanang piso mga part. Wa na tay mapalit anak kay ultimo ang kindi tag upat singko na mga part, no. Di na ka makapalit daw ng kindi nga piso mga part. Pero naa ba ay tubig nga hulugan nimo og piso mga part, makainom na ka. Aw to mga part. Ning pahuway pa kay kadali. Kuha ta gamuang mga sunod nga lakaw mga part. Mao to.
Okay, ngayon papunta na kami doon mga part. Dahan-dahan lang tayo ditong banda dahil maraming sasakyan, no? At saka bago pa lang itong ating driver. Pagdating namin dito mismo ay namili na agad ng uniform si Muhay at saka si Hasan dahil hindi na magkasya sa kanila ang kanilang mga lumang uniform. So ngayon, ang unang nakapili ay si Muhay at si Hasan ay isinukat niya ang una niyang napili na pambits. Ngunit ito ay hinubad dahil malaki daw para sa kanya at nagsuot na naman ng iba, ibang size, even ay size sixteen. Ngunit parang hindi na naman magkasya sa kanya kaya binalikan niya yung size eighteen mga part. Habang ako ay abala naman sa pamimili ng bagong Tagalog dahil napansin ko magaganda yung bagong Tagalog nila dito at saka affordable lang. At naalala ko na wala din pala akong bagong Tagalog at gamit ko ito. Kaya namili na din ako para sa aking sarili. So ang una kong sinukat ay yung mayroong flag na nakalagay sa harapan. Ngunit parang hindi nagustuhan ng aking partner kaya namili ako ng iba. Kaya ito yung napili ko, parang maganda din ito ah. Kaya sinukat ko agad at pagkasukat ko talagang kasyang kasya. Kaya ito na yung aking kinuha. Agad naman kaming namili ng kanilang mga school supplies at pagkatapos ay binayaran namin sa cashier at umuwi na kami agad. So bye-bye!